Dito yan, ante. Ah, doon sa kabila.
Anuin mo muna dito.
Eh, harvest sila ng ano guys, palay.
Ah,
Ayan ang harvester.
Ba't yung isa hindi umaandar?
Ayun pa, oh.
High-tech na yung mga ano. Di naman umano mga ano na. Bagong teknolohiya.
Oo, kasi pag tao lang, ang tagal.
Wala pa siguro isang oras yan, tapos na no.
Oo. Pwede talagang dito.
Ayan, nag-harvest ng ano palay guys.
Hanggang doon din, doon sa amin.
Sa ano, magiting natin yung mga magsasaka.
Ayan. Pag natapos to, makita mo na yung sa amin.
Shout out sa ating mga ano, masipag na magsasaka, kundi dahil sa kanila guys, baka wala tayong makain. Ayan. Hinog na siya.
Galing na.
Ayan.
Siyempre pag maganda yung ani, maganda rin yung presyo.
Doon banda sa dulo yung ano, anihin ng ano, tiyuhin ko at saka tiyahin ko. Pagkatapos nun, tapos nito. Ayan mga donya. Oh. Mga donya, ayan, nagpaano.
Nasa puno lang ng saging.
<laughs>
Tinatanaw lang namin yung pinapaharvest.
Tinatanaw lang nila yung ano.
Yung harvester.
Oh. Yung harvester lang, hindi yung hinaharvest. <laughs> Hindi, andun sa dulo guys, yung sa kanila. Waiting pa sa ano, matapos tong nasa ano, unahan. Papunta doon sa dulo.
Wala man daan pag hindi mo papatapos.
Hindi makakadaan pag hindi inuna tong nasa bungad.
Ayun, doon sila sa dulo.
Ayan.
Kaya pong.
Naata, nawala na ba to? Nang ano na?
Hindi pa. Ayun, dire-diretso yan doon.
Ay, yung isa oh, umandar na yung isa.
Ay, diretso Ayun oh.
Harvest na yan.
Ayan, dalawa.
Sunod-sunod yan sila.
Pangalawang harvester guys.
Kaya dalawa para agad matapos.
Oh.
Tapos yun sa kanila, sa amin naman.
Ayun, diretso na yun. Harvest na yun, ate. Ayan.
Susundan niya yung isa na yon sa dulo.
Ayan oh.
Ayan, babalik na naman.
Yan, iikot na.
Ikot na siya.
Ah,
Babalik na oh.
Babalik na siya. Tapos ito yung isa sumunod.
dala-dala din nila yung palay.
Ayan.
Ayun oh. Pag yan, ang tumira, sandali lang. Basta hindi magka-problema yung harvester.
Ganun kabilis mag-ani ngayon ng palay. Di tulad dati ano, mano-mano. Pero marami ng ano, magsasaka na ano, nawala na rin ang hanap buhay dahil sa ganyang ano, teknolohiya.
Saka yan, malinis na kasi. Ganda na ano ng ano, malinis. Dala-dala na lang nila yung ano. Kailangan kasama yung may-ari niya. Mamaya ma-harvest yan dito.
Hindi, alam na nila yun.